Hello, I'm Sen. Ngayon, bibigyan ko kayo ng advice para sa mga sa mga asawa nyong nag-cheat. Mm. Yung mga asawa nyo nag-cheat. Napakarami na niyan ngayon kasi may social media na, madali na na makapag-cheat ang mga mga asawa natin. May mga may mga pasimple sila sa mga chat, yan, messenger, yan mga nagiging way nila kaya sila nakakapag-cheat. Ngayon, para sa mga asawa nyo nag-cheat, ang tips ko lang para sa mga kababaihan, kasi marami na ako naririnig na talagang naawa ko sa mga kababaihan na umiiyak na lang, nag-cheat yung asawa nila. Kahit naman sila mga babae, tayo mga babae ay loyal, loyal sa ating mga asawa. Ngayon kasi, tayo mga babae, siguro ang payo ko lang, huwag nyo masyadong binibaby yung mga asawa nyo. Kailangan meron din kayong boses. Magkaroon kayo ng boses sa mga asawa nyo. Hindi yung sila lagi ang nasusunod. Kailangan subukan nyo na magkaroon ng boses sa mga mister nyo na susundin din nila kayo. Hindi yung masyado natin binibaby yung ating mga asawa. Kaya lumalaki ulo ng mga yan. Kaya siguro naisip nila, dahil binibaby nyo siya, hindi naman ako kayang iwanan niya ng asawa ko. Kaya siguro malakas ang loob nila mag-cheat. So ngayon, sa mga sa mga kababaihan, sa mga katulad kong babae, na kung sakasakali yung mga asawa nyo nag-cheat, siguro sa tingin ko kailangan nyo silang bigyan ng leksyon. Huwag naman yung sa akin lang ah, yung patatawarin nyo kagad. Kasi pag pinatawad nyo yan kagad sila, uulit at uulit lang yan. Kasi sabihin ng, ng mga mister nyo, kaya naman ako patawarin ng asawa ko. So hindi sila matatakot na mag-cheat uli. Kailangan bigyan, bigyan nyo rin sila ng leksyon. Kung maaaring halimbawa, dumating yung time na nag-cheat sila. Siguro ang kailangan dyan, subukan nyo munang pumunta sa ibang lugar, kundi sa mga kamag-anak nyo na malayo. Subukan nyo ring iwanan para kahit papano magkaroon sila ng leksyon. Iwanan nyo, tapos ngayon, mag, kung nasaktan ka, mag-isip-isip ka, mag-isip-isip ka kung nakikipagbalikan yung asawa mo sa'yo, pag-isipan mo mabuti kung deserve pa ba niya ng second chance. Kung babalik ka pa para sa pamilya. Marami kasing ganun na natatakot ang mga nanay, ang mga mami, natatakot sila na na iwanan, na iwanan sila ng kanilang mga mister kasi ayaw daw nila ng broken family. Pero syempre, tayo mga babae, deserve din naman natin maging masaya.
Kailangan din natin maging masaya, magkaroon tayo ng peace of mind. Kailangan din natin yun, hindi lang yung mga lalaki. Yung mga lalaki na mister natin, oo, naging masaya sila sa pag-cheat nila. Pumili sila na sa tingin nila, magiging masaya sila. Pero tayo mga babae na mga asawa nila, wala silang pakialam sa damdamin natin na habang tayo ay nagdudusa sa ginawa nila. Tapos sila masaya, masaya ang kalooban nila. So ngayon, pag ganyan na mga asawa nyo ay nag-cheat, bigyan nyo rin sila ng leksyon. Huwag yung patatawarin nyo agad kasi diyan makakapag-isip yung mga yan, lalaki ang ulo nila na uulit at uulit lang yan. Naiisipin nila, patatawarin lang din naman ako ng asawa ko kung mag-cheat ako uli, kaya okay lang naman sa kanya. Kaya sa mga, sa mga kababaihan o mga nanay na nag-cheat ang kanilang asawa, bigyan nyo rin sila, bigyan nyo rin sila ng leksyon. Huwag yung pinapatawad nyo rin kagad. Tsaka dapat ang mga nanay matapang yan. Dapat, dapat ang mga nanay, kung sakasakali na darating sa hiwalayan yung ginawang panloloko na asawa nyo, sana tayo rin mga nanay, kahit papaano meron tayong source of income, maghiwalay man, may maiiwan mga anak, kakaya, kakayanin nating suportahan kahit papaano yung mga anak natin sa panahong ganyan. Kaya sana ang tips ko sa mga nanay, ah, kung kaya naman, kung may magagawang paraan, subukan natin kumita ng makakapag-save tayo. Tayo mga nanay, dapat nakakapag-save din tayo ng pera para kung sakasakaling dumating yung ganyan, yung mga asawa nyo, nagloko, dumating sa hiwalayan, at least may, may kakapitan kayo. Meron kayong pagkakapitan. So, ganun. Ganun lang po. Sa susunod na vlog ko po uli, magbibigyan po, magbibigay po ako ng iba pa mga advice tungkol sa mga asawa nyong nag-cheat. So, thank you. Sana po mag-subscribe kayo sa channel ko. Thank you.